New Year po sa lahat! O ayan, akala na naman ng mga kasama ko dito sa bahay, ang piniprito ko ay talagang napakasarap. Di nila alam ang piniprito ko ay ano lang, ay baboy lang. Lagi ko silang napipake kasi umaakyat yung amoy ng uh, piniprito ko dun sa taas. Akala nila super, super sarap. Akala nila super special yung piniprito ko. Hindi nila alam yung piniprito ko, baboy lang. <laughs> Hindi nila alam yung piniprito ko. Alam mo, nilagyan ko lang to ng ano, nilagyan ko lang to ng asin at saka paminta. Tapos ayan, piniprito ko na. Kasi wala akong ulam eh, hindi pa ako kumakain eh. Ayan. Ayan yung mga part ng baboy na binibili ko. Yung maraming laman. Ayoko yung mga part ng baboy na walang laman. Diba? Yan, kasi nga lagi ko silang napipake. Napipake ko sila palagi. Akala kasi nila yung niluluto kong ulam, super sarap. Ito, dapat to, wag nating, uh, pag piniprito natin, wag nating masyadong uh, ito to, to toasted, no? Tutostado kasi titigas. Dapat yung katamtaman lang, yung mamaya't maya, pwede mo nang ah- ahunin para yung laman, yung karne, no? Malambot, di mahirap nguyain. Ganun, papakainin mo lang din naman yung sarili mo eh. Dapat masarap na, diba? O nga pala, sa mga viewers ko, mga nanonood dyan na, uh, advance Happy New Year. Baka mamaya hindi na naman tayo makapag-upload sa New Year, no? Tsaka sa mga mahal ko dyan, ha? Yung mahal ko, grabe yung mahal ko. Hindi ko na nakikita. Ano na kaya nangyari dun sa mahal ko? Ano ba naman yan, mahal? Ano na nang nangyayari sa'yo, mahal? Ba't hindi ka na nagpa- nakikita, mahal? Missing in action ka na. Ha? Advance Merry, uh, advance Happy New Year and Merry Christmas sa'yo. Ha? Love you!